Magandang magandang araw, mga kaparehas. Narito po tayo sa pamahalaang barangay ng Barangay Minuyan 2, City of San Jose del Monte, Bulacan. Kasi makapanayan po natin ngayon ang butihing lingkod, ina ng ating barangay, naglilingkod, nagseserbisyo ng pamalasakit, gumagawa at gagawa pa ng maraming kabutihan sa kanyang nasasakupan. Dito po sa Barangay Minuyan 2, City of San Jose del Monte, Bulacan, si ginagalang Kapitana Vilma Barrientos. Kapitana, kumusta na po kayo?
Ay, okay naman ako. Masaya sa paglilingkod.
Alright, okay. So Kapitana, maitanong ko lang po, sa unang termino po ninyo bilang punong barangay o bilang ina ng ating barangay, kumusta na po ba sa ngayon ang Barangay Minuyan 2?
So far ngayon ay maayos naman sa pamamalakad ng bilang ina ng barangay natin at sa tulong ng aking mga kagawad. So maayos na maayos yung aming barangay.
Alright, okay. So unahin po natin regarding for the peace and order. Kumusta po ang kapayapaan dito sa ating barangay?
Ngayon ay almost 8 months na kami dito. So far naman ay mabuti naman ang nangyayari sa barangay namin. Wala naman mga problema na mabibigat. Kumbaga, maliliit lang na problema na nasusolve naman natin dito sa ating barangay.
Alright. So isa po sa kumbaga tawagin natin peaceful naman po ang Barangay Minuyan 2.
Peaceful, oh.
Alright. Okay. So andyan din po mga aktibo nating mga barangay tanod.
Oo, aktibo sila.
Okay po. So pero kumpara sa inyo, ano naman po mga batas na ina-adapt niyo po dito o pinapatupad para manatili po talaga ang kapayapaan sa ating nasasakupan?
Yung kuwan, yung sa peace and order namin na pinapatupad yung maging pantay-pantay, maging tawag dito, wala kang dapat kinikilingan sa panunungkulan mo. At saka ang mga batas na pinapatupad namin dito ay yung maging katulad sa court, dapat bawal dyan uminom, bawal yung 10, alas 10 ng gabi, dapat wala nang problema, wala nang nagkakantahan, yun yung mga kuwan, tsaka yung mga tambutso ng motor, dapat walang ganun.
Opo, opo.
So far naman eh, maayos naman dito sa amin, wala namang problema pagdating sa mga ganyan ba.
Alright, okay. So dito naman po tayo, Kapitana, sa environment dahil sa pag-iikot po namin ay isa po din po sa malinis na barangay ang Minuyan Dos.
Eh kasi every Saturday kasi meron kaming mandatory na pinapatupad ng DILG na maglinis ng mga kanal, ng kapaligiran.
Opo, opo.
Lahat talaga kami sa aming barangay ay ginagampanan ang mga bagay-bagay na dapat na masiayos yung mga basura, yung kalinisan, magwalis sa mga kanal, sa mga yung sa mga lamok, lalo na ngayon eh maraming dengue na nakuan sa amin.
Opo, opo, opo.
So ina-assure namin na tinutulungan namin ang mga tao na malinis, linisin yung lugar na mas maraming case ng dengue. Doon kami nagpo-focus ngayon.
Sa paglilinis. Kasi may case kami ngayon ng dengue.
Okay po.
Oo.
So, ina regarding naman po rin sa ating, kumbaga ilang buwan na pagseserbisyo, Kapitana, ano-ano na po ba ang ating naging accomplishment na po dito?
Marami naman, lalo na sa mga infra.
Opo.
Marami na kami, almost nagawa na namin lahat. Yung pag-aayos ng mga kanal namin, mga street light namin. Kaya makikita niyo tuwing sa gabi, eh, lahat naman maliwanag. Maliwanag yung buong barangay namin. Simula sa Citrus hanggang pababa. Talagang inassured namin ng committee ng infra na lahat yan maliwanag at walang dapat madilim sa lugar ng Minuyan 2.
Opo. Alright, okay. Pero kung para sa inyo, sa napakarami niyo nga pong nabanggit kanina na marami po kayo naging accomplishment, bukod po doon, ano pa po?
Siguro masasabi ko accomplishment yung kapayapaan sa aming barangay.
Wow.
Isa yan sa pinaka, at saka nagkakaisa kami bilang mga lingkod ng barangay, nagkakaisa kami at wala namang, yun yung pinaka-accomplishment ko siguro na matahimik, maayos, na maayos na barangay namin at maliwanag. Yun yung siguro pinaka-accomplishment ko na wala kaming naging problema sa 8 months kong paglilingkod dito.
Wow.
Wala namang problema.
Okay. Pero kung para sa inyo, Kapitana, ano po ang pinakadapat i-priority dito sa Barangay Minuyan 2 sa pag-unlad pa po nito?
Siguro, magtulong-tulong kami na mapaganda lalo ang aming mga katulad ng mga ganito, mapaganda namin.
Barangay hall.
O barangay hall, tapos magkaroon ng na mas madagdagan yung mga building kasi kulang kami, yung mga lupon namin, wala kaming, ano ba to, wala kaming room para sa kanila, PWD, solo parent, kumbaga wala kami. So ngayon, ang ginagawa namin, nagre-request kami para mas mabigyan kami na mapaganda namin yung barangay namin at maging maayos.
Ayun. So isa po yun sa priority din po ninyo na mapaunlad at mapaganda pa ang inyo pong mga barangay building.
Oo, yun yung isa sa priority ko. Mapaganda pa.
Alright, okay. So kung nanonood po ngayon, Kapitana, ang ating minamahal na mga kabarangay, ano po ang inyong panawagan para sa kanila?
Ang panawagan ko sa kanila ay bilang ina ng barangay namin, gusto ko lang sana na magkaisa kami, maging mapayapa at huwag silang mag-alala na gagawin ko yung the best na magagawa ko para mas mapaglingkuran ko sila ng maayos at magkaroon ng kami ng takot sa Panginoon. Yun lang.
Alright, okay. So ano naman po ang inyong mensahe para sa inyong masisipag na mga barangay worker at kasama po ang inyong mga kagawad dito?
Yan sa aking mga kawani, sa aking mga council, maraming maraming salamat sa kanila dahil kahit anong pag sinabi ko, sumusunod talaga sila, wala silang problema.
Opo.
Sa lahat ng oras ay talagang ginagabayan din nila ako. Pag ako may mali, nagsasabi naman sila. So kino-correct ko naman. Kung silang may mali, kino-correct ko. Kaya nagkakaisa kami. Wala naman akong problema sa kanila na mapayapa naman kami dito. Wala naman kaming hassle na pag-uusapan. Basta maayos kami. Masayang masaya ako na sila yung kasama ko. Dahil sa lahat naman ng oras ay nandiyan sila para sa akin. Yun lang, maraming salamat sa aking mga kawani.
Wow.
Ayan, sa aking mga kawani, kaya naman bilang ina ng barangay, ang gustong-gusto ko lang mangyari ay yung magkaroon sila ng takot sa Panginoon, maging magkaisa kami sa lahat ng aspeto ng pangarap namin na mapaganda ang barangay namin.
Alright, okay po. Yan po ang pinakamagandang mensahe ng ating butihing lingkod po ng barangay dito po sa Barangay Minuyan 2 City of San Jose del Monte, Bulacan. Magandang araw po mga kaparehas. Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay Kapitana and your family. God bless us all.
Thank you very much.
Mabuhay ka, Kapitana, hanggat gusto mo.
Salamat. God bless.